Gabi na guys. Dalawin ko ulit ang kapal ng snow. Grabe. Dalawin ko ulit yung avocado ko guys. May share pala ako sa inyo guys. Alam nyo ba kung ano ang sikreto ng mayayaman guys? Ngayon ko lang natututunan yon ay yung mutual fund. Mag-invest sa mutual funds. Maganda ang magiging buhay mo pagdating ng maturity ng tamang panahon. At magkaroon ng health insurance, long-term health insurance. Anyway, kaya ako lumabas ng bahay guys para bisitahin ang aking avocado. Ayan, makapal na yung snow sa gilid ng avocado ko. Kailangan makasurvive siya mga guys. Ayan, ang ganda-ganda niya sa labas guys. Ang kapal ng snow. Ala, hindi ko na nabuksan ko yung gate. Dito tayo sa labas. Sa labas ng gate. Ayan. Wow, ang sarap. Ang sarap gumala guys. Ang sarap mag-ikot. Ayan. Lumulubog. Ah, lumubog yung boots ko sa snow. Tingnan mo. Ang lalim niya. Ang ganda. Pasyal ko kayo sandali. Sa labas. Mamasyal sandali sa labas. Ang sarap gumawa ng snowman. Ay, Diyos ko, ang kapal. Ayan. Oh no. Bukas gagala ako doon para araw. Ayan. Balik na ako sa loob. Kasi lumulubog yung pumapasok sa, lumulubog yung boots ko. Pinasok na ng snow yung boots ko. Kaloka. Ah, ang lamig. Pinasok ng snow yung boots ko. Ayan, dito tayo sa labas ng... Ah, ang lamig. Grabe, hindi ko na kaya yung lamig. Pinasok kasi ng... Ayan, ang lamig. Ayan, grabe ang snow, guys.